What's up mga kalabo? For today's video, namalengke nga pala kami ng papaya. Pasensya na, hindi siya ganun kakinis. At mga peras para panghimagas at pang snack. So eto, tinatanggal na namin sila sa plastic. Hugasan muna natin yung mga prutas bago hiwain. Ang papaya nga pala ay sagana sa vitamin C, vitamin A, potassium at magnesium at maganda rin siyang source ng fiber na maganda para sa ating digestive health. Ang peras naman ay sagana din sa vitamin C at fiber. So kung constipated kayo, wala kayong mahanap na papaya, pwede kayong bumili ng peras. So, eto nga pala, nahiwa na namin yung mga peras at papaya. So, marirecommend ko nga pala kung kakain kayo ng papaya, pwede nyo kainin yung seeds, mga ten pieces or one teaspoon. Maganda rin siyang antioxidant dahil madaming upcoming parties this season, kaliwa ang kainan na tandaan. Uh, maganda may stock tayo ng papaya or peras in case magkaroon tayo ng constipation. At syempre, aprobado din to ng kid namin. Magandang habang bata sila, sanay na natin silang kumain ng prutas. See you again! Bye!